Sige, ikot natin, ikot natin.
Dito.
Sige, ikot natin, ikot natin.
Dito, dito.
Ya bro, sindi bro. Idlas kayo bay.
Ano yun, bro?
Dito yung isa kanina, yung inano namin ni Living, pinagsabay namin na orasyonan, naliligid.
May gumagalaw dito, bro.
Kalsada. Ingat yan bro, baka dyan lang lulusot bro. Aakyat yun.
Tago lang sa damuhan, kaya sila makakaatake dahil hindi natin sila nakikita, nagtatago.
Alam mo mga yung paborito nila mga idol, yung mga, ito ba yung bang madamo?
Huwag tayo magkumpiyansa sa mga damuhan, bro.
Kasi mahirapan pa kami magwahing-wahing ba para makita. Kasi madamo siya. Hindi ba ito nakabalbas? No? Madamo.
Wow.
Tingnan nyo rin yung mga kailan, baka umakyat.
Ha? Hayaan mo silang makalapit. Baka nagpahabol lang yan. So yan mga idol. Grabing ano. Sa Bisaya pa idlas kayo.
Iwas siguro mo yung tinday.
Ha?
Iwas siguro nila. Pero, hala, dakpa ng kay Dukyo.
Ha?
Kay Duk, dakpa kay Duk.
Yun, ayun oh. Yun oh.
Lapit ko, tumakbo agad.
Ha?
Kunting galaw ko, tumakbo agad. Baka mamatay siya sa itak kung walang bait-bait. Mamatay siya sa tetanus.
Oh, andito bro. Putik, andito pa lang sa likod ko.
Kaya, yun yung sinasabi ko na nandyan na sila sa mga damuhan.
Andito bro, ayan oh. Ayan oh.
Ha?
Ayan.
Ano ka?
Oh, ayan oh.
Dalawa, dalawa na yan.
Dalawa sila, tumatalon-talon.
Eh, bakit nandito yung isa na doon lang yung sa kabila kanina? Doon Yung inaantay ko. Saan ba?
Putik, dito yung nagtatago. Biglang tumalon. Oh, andito!
Bantay, bantay.
Oh!
Tara.
Teka, nag-abot tura, duha, dura, tura, tura, tura.
Grabe.
Nagsama na yung dalawa.
Dire.
Biliban ako ng mga bataan eh.
Nagsanib puwersa na yung dalawa.
Dito ka. Wala pa ito narinig ang dito.
Andiyan yung isa, oh. Ito yung isa, oh.
Bumabalik sila sa bandang baba.
Tulukam!
Tura, suksok para tumba.
Laro! Tuma, tuma!
Tumba na, tumba.
Da, daghang uway diya bay, ay magsunod diya, daghang uway. Ay magsunod diya oh. Daming uway diyan oh.
Oh, hoy!
Bantay diyan oh.
Oh! Putang ina.
Bantay kana tigbasag. Kana.
Hindi ko na ano.
Ayaw diya bro, kay baglog diya bro.
Dito bro. Oh.
Bro. Lah, lah grabe sa isa bay. Tama padulong ng isa. Lah.
Yan oh.
Duka naman ana oy.
Wak, wak ka dyan, wak.
Ito.
Lah kuyawa tong isa bay, nagkusunada yung isa ba.
Ito oh.
Bantay na bro, lumusot yung isa dyan bro, lumulusot dyan. Nandyan oh. Ang dami pa naman mga tinik-tinik dyan. Sabi ko ba siya isa bro?
Surkat to ba? Surkat to.
Ha?
Surkat.
Ah, grabe po doy.
Dito. Wala, tumalon. Tumalon yung isa.
Saan man, saan bro?
Dito. Dito tumalon oh. Oh, ayun.
Inaantay niya yung isa bro.
Ang taas-taas, tinalon lang.
Makikita ito isa mga idol.
Ha?
Kasi hindi nakababa, makorner natin ito isa. Hindi nakababa, natrap siya dyan oh. Oh, tingnan mo yan oh. Natrap siya oh. Nandyan yung isa ba?
Saan yung isa? Bagong ano pa yan? Bagong nahawaan.
Wala, nawala ba eh. Dito yung isa oh. Grabe kakusumada yung nahawaan mga idol oh. Biruin niyo yan oh. La. Grabe, sumusuksok siya dito ba? Bro, parang may meron dun bro. Magimok-gimok. Ano ba ito ka bay? Asa man ito mo naog diya kabakilid ano? Oh.
Nga, wakwak na.
Oh.
Oy. Labi diri bay.
Dito sa taas.
Nasa taas.
Dito sa taas. Ayun.
Asa man?
Sabi ko sa inyo, no.
Ayun sa taas.
Ha? Ay, tura oh.
Andun sa taas.
Ah, gabi na po ano.
Ayun, ayun. Ang bilis nakaakyat.
Matay mga idol. Kahit ako ba, bigyan ako ng 1,000 tapos papuntahin ako dyan na walang ilaw. Bahala na.
Ayun mga idol, oh. Ayan oh.
Diyan na ako pupunta.
Ano naman to?
Bantay, bantay, ning baba, ning baba, ning baba.
Ayan oh, ayan oh. Ayan oh.
Ay, yung sabi na wala yung isa.
Wala gitu kagawas ang isa ba, tura to dito ba? Parang gitu wala lagi kagawas ang isa mo niya yung rescue.
Ayun oh, ayun oh, ayun oh.
Rescue niya ba? Bro, kayo dyan bahala. Tara bro, balikan sa isa bro.
Ha? Ay, sarado, bro.
Saan? Wow. Wow, bro.
Bantay.
Handa ka, bro. Ayan oh. Wow, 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 wow. Kala ko kung ano na. Sige. Eh, gumagapang-gapang ka pa dyan, ha?
Nahirapan kami sa inyo kapag nasa taas.
Gumagapang-gapang ka pa dyan. Wow, wow, sige. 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 Da, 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 gi, gi. Wow, wow, wow. Da. Bro, bro. Oh, may isa, bro. Gi, gi. Oh. Nagsama na yung dalawa. Huwag mong isama yan, bata pa yan.
Ang kubo dyan, oh. Ha? Ang kubo dyan? Ito magabon-gabon. Gabon talaga. Ay, sa mga natin. Ay,
Ang cute na kang sangkot. Parang hindi
Ito ba? Ano yung lumipad, bro? May nakita.
Meron na lumipad?
Oh.
Hindi ko napansin.
Dumaan pa nga sa ulo mo.
Hindi ko napansin.
Ako naman to. Sabi mo yung kasi mong kubo dyan. Ang takbo tayo dyan.
Baka ito yung kubo ng ano, bata.
Tanggal na yung kubo na dyan pero wala namang nakatira.
Walang nakatira.
Ilang beses na namin pinasok yan. Walang nakatira. Kabit muna tayo ng ilaw mga kaidol. Ang aking battery.
Biglang, bakit biglang nawala yung dalawa?
Nandun yung kumpiyansa na.
Wow.
Ah, pabaw. Tara.
Wala dia, wala, bantay, bantay, nasa ibabaw, nandun sa taas. Yan mo yung itak mo bro ah.
Samahan natin si Dukyo. Delikado kasi pag mag-isa ka dito. Pansin mo ba bro? Kita mo? Kita mo?
Naguguluhan ako saan banda. Pero nandito lang sila sa paligid. Nandun pala.
Ha?
Nandun.
Andun? Dito mga idol.
Ano yan, guys? Magkano yan? Wala, ano yung battery ko? Change na ko, nagpalit pa nga. Nandito yung dalawa.
Ha?
Nandito ang dalawa.
Nandito yung dalawa.
Lapitan ko dito.
Na paano yan?
Wala, nag-change na ako ng battery, bro.
Ah.
Hoy, dara, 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 dara.
Kita natin.
Andito, andito. Ayun, yun, ayun. Yun.
Bro!
Tama pala yung sinasabi mo, bro. Delikado yung itlog natin dito.
Saan yun?
Hinablot yung itlog ko. Nandyan, nandyan lang oh. Tara, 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 tara. Yun, mga idol. Tara, tara, tara.
Yun, ayun. Oh, andito yung isa.
Ha, ito yung isa.
Oh.
May mga lansa pa naman dito oh.
Hmm? Okay. Okay. Uy! Bro! Ah! Ay, bro! Ah! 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 Tangina.
Basta lang.
Bro.
Ha?
Ah! Ah!
Sugatan siya?
Wala, hinila yung paa ko.
Hinila?
Oo. Ha?
Huwag kayong kumpiyansa dahil dalawa kasi sila. Pag aatake yung isa, bumubuntot naman yung isa.
Kaya nga. Wow. Hinila yung paa ko, bro.
Ha? Sa likuran?
Sa daan, no? Dito sa daan.
Saan?
Saan, saan?
Nawala dito, bro.
Ha?
Nawala dito yung sinusundan ko.
Saan na yun papunta? Napaka ano nila ngayon?
Ha?
Patay kasi ang buwan. Oh. Parang may kumakalabog dito ah. May chinilas oh. May chinilas. May chinilas oh. Chinilas na mga biktima. Wow! Oh! Uy! Uy! Oh! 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 Ah! Bumangga siya dito. Bumangga siya dito, may bulaklak.
Ano ba, bro? Dito yung dalawa.
So ayan mga idol. Grabe. Wow.
Ano bro, huwag tayong kanya-kanya ng galaw. Tayo, ano tayo, para sabay tayo, sabay, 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 sabay. Para mahuli to, sabay tayo, huwag tayong kanya-kanya.
Tara. Huwag tayong maghiwalay apat.
Sige, sige.
Mahuli natin to.
Nandito ba yung dalawa?
Yung isa lang yung nakita ko.
Katag-katag sila, yung isa, iwan ko lang.
Yung nakaitim.
Ayun oh.
Tara dito.
Ayun yung isa oh.
Isa man bro.
Saan banda yun? Kailangan makita natin yung dalawa dahil kapag paisa-isa lang,
Yung isa lang.
Nahihirapan tayo.
Kaya nga.
Baka sinasadya nila ba? Para tayo din.
papalit, papalit-palit lang kasi silang dalawa.
Ayan oh.
Kailangan makita natin yung dalawa para pag sumugod yung isa,
Yan, sige, sige. Para bang binubulag din tayo ba?
Yun.
Binubulag tayo. Bro.
Ay.
Parang hinihiwalay tayo bro.
Kaya nga.
hayaan mo lang yan bro. Kailangan makita natin yung isa.
Sige, dyan lang. I-focus natin yung isa dito.
Baka puntahan yun.
Yung isa, kinakailangan na ano sila. Dito ako ah, banda, direct. Yung isa oh.
Saan yung isa?
Saan yung isa? Hindi pa nagpapakita.
Ito ang isa oh.
Tura, tura.
At patakbo-takbo.
Tabok-tabok. Mabandol, unta ka dahil. Yung gano'n, mo, tapos tatawa talaga ako. Tura, tura, tura. Ang isa lang, nasaan kaya yung isa?
May dadalhin niya.
Ha?
Dadalhin niya tayo sa isa.
Dadalhin niya tayo. Yung isa, nakita niyo yung isa?
Hindi pa.
Bro, smoke, huwag kang huwag dyan sa...
Bro, wag masyado Ay, nara dahil, nara, nara.
Oh, andito bro. Andito ang isa bro.
Oh, nara lagi dayo, tabok-tabok oh. Ilang duha ko.
Ayun. Umakyat ng papaya.
Bro!
Bro.
Ka bro!
Umakyat ng papaya yung isa.
Bro, dito sa itim.
Sabay tayo apat.
Sige, sige, sige.
Okay, stop, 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 stop.
Ako bro sa gilid.
Diyan ka bro, diyan ka bro.
Sige, sige, sige. Oh, andito. Yan.
Tara, dire.
Abante ka, abante, abante, abante.
Yato na to sila, yato na to. Ay, bakilid bantay.
Ha?
May latang tayo dito, bakilid. Bakilid.
Andito, andito.
Sabay lang natin. Dali kayo natin sa daan.
Tara, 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 isa ko nakita mo.
Ano isa? Hindi na yung isa.
Yung nakaitim, nasaan na yung nakaitim?
Wala, sabay lang sila kanina.
Diyan ka bro, diyan ka bro. Baba bro, baba bro. Dito ako. Sige, ikot natin, ikutan natin.
Dito, dito.
Ya bro, sindi bro. Idlas kayo bay.
Idlas kayo. Idlas kayo, idlas. Yung nanghawa sa kanya, yun ang hulihin natin.
Yung ang hawa.
Oo.
Hindi yung ano, yung nakaitim.
Oo. Yung nakahawa sa kanya.
Tapos susunod natin yung nakaitim.
Oo.
Pwede, pwede.
Sige. Malapinig.
Ha?
Lampinig. Kinagat ko ng lampinig.
Bro, yung ano lang siguro kay Doc. Yung isa.
Oh, oy, oy bro, andito bro.
Isa.
Oh.
Nala na. Dre bro, dre bro.
La.
Huli natin to bro. Diyan ka ngayon. Bro, doon yung isa sa daan bro.
Salubungin natin dito.
Yung isa sa daan bro. Huli natin to.
Wala.
Sa daan yung isa, nasa daan. Ano sa tulungan niya?
Sa daan daw, nasa daan daw.
Tingnan natin yan. Ito na lang yung hulihin natin bro.
Ito lang.
Kasi nandito, ito yung nasa malapit. Sarge, sige, sige. Sabay tayo. Dito ako sa baba.
Sige, sige. Bro.
Saan sa itim?
Bro, andito bro. Andito.
Hulihin na, ito na lang yung hulihin natin.
Hindi makaya bro, parang natunugan yung plano natin.
Yeah.
Hindi nagsabay, naghihiwalay-walay.
Ito na lang. Ito yung nasa malapit eh. Dito isa. Diyan, diyan, diyan. Pero alerto kayo ha, baka umatake yung isa.
Sige, sige, sige.
Sige, sige.
Sige, sige.
May bukol sa puwit.
Sisig bro.
Bro, kunin mo yung ano niya bro. Hiyas niya. Okay ka lang bro.
Kaya Dok na bala sa hiyas niya.
Sige, sige.
Bantay, bantay, tara!
Oh, oh, oh.
Ayun na, ayun na. Bahala na to. Sagitin niyo.
Eh.
Ito na ito na. Di sabay-sabay tayo apat, dali.
Sige, sige.
Paluluwain natin to.
Sige.
Bantay lang.
Bro, bro, bro.
Bantay lang kayo.
Kumuha ka ng dahon bro. Salob yung ano bro,
Atake ang isa, bantay, bantay gamay. Kasi mo atake kalit.
yung <coughs> laway niya ba nakakahawa yan?
Maghanap tayo ng pampunas sa puwit. Ayan.
Alerted bro ha.
Baka may
Sige.
Pinapanahot na ako sa kahabol-habol nito.
Sige.
Bro, sige bro, ikaw magkuha bro. Sa hiyas.
Stop kayo, stop kayo, stop, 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 stop.
Sige, sige.
Sige. Bro, yung daliri niyo bro. Idugtong natin sa ulo.
Para lumabas na.
Mm. Tsa.
Ah, kirig-kirig.
Tsa, da, kirig-kirig. Tsa, kirig-kirig.
Bantay, bantay. Terang isa, terang isa.
Oh. Isa.
Wala. Wala.
Kirig-kirig. Saan yung isa?
Yung isa, bantay yung isa.
Sarge, Sarge. Balik muna, Sarge. Sa tingin ko hindi palalayo yan. Anong muna natin to?
Pagalingin natin. Sige.
Yeah.